Uy, Happy New Year mga boss, mga sir. So, January 2, uy naman natin is Husqvarna na 300i, TE300i. So, umagang-umaga, hinatid to dito. Two-stroke to siya. 2021 model. Ang problema nito, starter. Kakaibang starter, pati makina pull out.
Starter lang.
Oo, kasi dito yan siya eh. Sa mga may Husqvarna dyan, dito kasi yan nakakabit. Ngayon, kung hindi mo siya ipo-pull out, babangga siya dito sa kaha na to. So, pakiusap naman sa engineer nito. <laughs> Ilipat mo naman to. <laughs> Pwedeng hindi na ilipat, basta di tornilyo lang to.
Ah, di tanggal.
Ito lang talaga ang bukod tanging sagabal.
Yan dyan lang siya nabangga.
Oo, kumari, di tornilyo yan dito para ano. Ang problema nito pag i-start, yung gumaganon siya. Pakinggan mo kahit, oh, hindi siya the place.
Daplis na.
Naikot pa rin siya. Ayun oh. Prone kasi siya sa baha. Ito kasi mga ganitong motor, pantrail, baha, tapos putikan. Hindi maiwasan na hindi ka mag-crossing, mag-river crossing.
River crossing.
Kaya, ayun oh. Na ano siya, napasukan siya ng tubig. Kaya pag mag-rebuild ka nito, siguraduhin mo na na hindi siya mapapasukan ng tubig para hindi siya ano kasi ang hirap, biruin mo. Kailangan mo muna i-pull out ng ganyan yung makina para lang mabunot to. Subukan natin buksan to, i-rebuild natin, check natin yung carbon brush, tsaka yung mga bearing sa loob kung good para isahang gawa lang. Kasi malaking trabaho pag ipo-pull out mo to kasi nakasuksok siya dyan, no? Mga ganyan kasi siya, you know. Pag simpleng ganyan lang, makaharang tong chassis na to. Kaya kailangan mo siya ipo-pull out para lang may baba siya kasi bangga siya dito eh, no? Tapos dito pa sa chassis. Okay sana konting sikwat lang kaso ito nakasagabal. So ipo-pull out ko na rin yung makina para magrasahan ko yung dapat grasahan. Ganun ang ano, halimbawa pag mag-rebuild ka ng mga trail bike o kaya motocross pang production, lahat ng mga tornilyo dapat lagyan mo siya ng grasa. At saka hindi basta grasa lang. May grasa kasi na sa katagalan magiging putik. Kailangan yung mga grasa na yung magandang klaseng grasa.
Magandang klase, no?
Ay, nakagrasa na siya. Kaya mayroon tayong grasa dyan na bago isaksak lahat ng mga tornilyo. Katulad sa mga tornilyo nito sa radiator. Ayan. Lahat ng tornilyo na nabaklas ko dito may grasa. Pang ano to, pang mga pambabagan sa ano, sa trail. Mga trail na hindi na maakyat ng kalabaw, na aakyat nito.
<laughs>
<laughs> Mga ilog ang dinadaanan nito. I-refresh na natin yung mga dapat i-refresh. Bukod lang dito kasi mababa pa ang oras nito. Wala tong, hindi ito di kilometers ha. May oras to. Yeah.
Gaan, no?
Ang gaan. So ito, nabuksan na natin. Sobrang liit yung ano niya, starter niya, pati magnet. Grabe, lakas. Yung tumunog na yung, oh, ito yun, oh. Yung bushing na to. Kasi dry na dry na, ayan, oh. Dry na dry na. Kumbaga yung pulbo nito, kaya na dry yung grasa. Kasi yung pulbo nito na napudpod, napunta doon sa dito, parang hinihigop pa, ina-absorb yung grasa, kaya natuyo. Tapos yung bearing niya, masama na rin. Ayan, oh, pakinggan mo. Ayun, oh.
Makalaskas na siya. Kaya palitan na rin natin. Eh, ano natin to, i-rebuild. O hindi naman siya sunog, good naman siya. So yun lang, mga bearings. Tapos grasahan natin ng maigi to. Pero yung grasa nito, yung katamtaman lang na hindi aabot dito. So yun lang, para ma-refresh yan. Dumi, ha? Ayan, oh. Ayan, oh, dumi. So order muna tayo ng parts nito. Kita-kits tayo ulit sa building process nito.